Is aapoy ito, no, kapag nag-short circuit, no. Ayan. Ayan. Ayan, kumikislap po siya, oh. Ayan. Ayan, di ba? Ayun. Umusok, ayan, at natanggal na po natin. So, kung apply po natin talaga sa sa solar yan, tapos wala po tayong uh, safety parameters, possible talaga na masunog po yung ating tahanan. So, kaya lang po tayo gumawa ng demo na to para mapakita ko po sa inyo na delikado po ang pag-setup ng solar. So, dapat always safety first po tayo, no, para iwas sunog po sa ating tahanan. Good morning mga ka-Sunny Solar T V. Welcome to my vlog, Sunny Solar T V. So medyo matatagalan po tayong mag-upload kasi uh, may natanggap po tayong trabaho. Ayan, nag-rewiring po tayo ng bahay. So dahil nauuso talaga ang solar ngayon, may nagtanong po sa akin at ito po yung tanong ng karamihan sa akin. Safe nga po ba yung ating solar off-grid? So ako naman po, na bilang isang padre de pamilya, talagang kailangan uh, pag-isipan po natin mabuti na yung kailangan na isi-set up po natin uh, safe na safe, no? one hundred percent safe, kasi ito rin po yung ating uh, isa sa mga binalblog po natin, no? Yung paggamit po natin ng alternative source of electricity through solar, kailangan po yan is one hundred or one thousand percent na safe. So dito po is gagawa po tayo ng demonstration. Magkakaroon po tayo ng short circuit. So ano nga po ba yung short circuit? Ayan, so para maipaliwanag po natin yung short circuit, meron po tayo dito na uh, lead acid battery na motorcycle battery na meron reading na twelve point four. So normally sa application po or sa pagkagawa po ng ating mga solar setup, dapat meron po tayong always safety first na fuse. Ayan. So ngayon, itry po natin na ipag-short po natin na. Ayan, yung short circuit is kapag nagdikit yung dalawang line, yung positive and negative. So disclaim lang, wag pong, wag po natin gagayahin, no, kung wala po tayong masyadong uh, experience about sa ganito, at wag pong gagayahin ng mga bata. At syempre meron tayo na uh, fire extinguisher, no? Uh, just in case na hindi natin na ano, kasi possible to is aapoy ito, no, kapag nag short circuit, no. Ayan. Ayan. Ayan, kumikislap po siya, oh. Ayan. Ayan, di ba? Ayun. Umusok, ayan, at natanggal na po natin. So, kung apply po natin talaga sa sa solar yan, tapos wala po tayong uh, safety parameters, possible talaga na masunog po yung ating tahanan. So, kaya lang po tayo gumawa ng demo na to para mapakita ko po sa inyo na delikado po ang pag-setup ng solar. So, dapat always safety first po tayo, no, para iwas sunog po sa ating tahanan.
Ayan mga ka-Sunny Solar T V, na-explain ko na po sa inyo yung ating so, uh, short circuit, no? So ngayon naman is actual demo po tayo ng ating solar setup. So ako is confident po ako sa ginawa ko is one hundred percent uh, iwas sunog kasi meron po tayong mga safety parameters na circuit breaker at mga fuse. So dinesign po talaga natin to para makapag-promote tayo ng renewable electricity para sa mga nagtatanong kung gaano nga po ba ka-safety. So ngayon is gagawa po tayo ng demo. Umaandar po yung ating electric fan, tapos is binaltang ko po yung ating wire, yung positive and negative, na katulad ng ginawa po natin sa battery. Tapos tignan nyo po yung anong, kung ano pong mangyayari. Uusok rin po ba to or mag-off lang yung ating electric fan. So meron naman ako lagi na uh, safety precaution, no? Meron tayong spark extinguisher para just in case na magkaroon tayo ng problema is meron tayong pang-apula ng apoy. Ayan, so isa-short circuit na po natin, no? Ayan. As you can see, huminto po yung ating electric fan pero yung ating wire is nakabuhol. So nagkaroon po tayo ng short circuit na hindi ko po siya tinatanggal. As you can see, hindi rin po siya umuusok. Ayan, so meron po tayong safety parameters laging ginagamit, no? Ayan. So sa ating appliances connection po to, no? Ayan. So kahit anong gawin po natin sa ating electric fan is talagang uh, ayaw mag-on, naka-short circuit po tayo, hindi po tayo umaapoy na katulad kanina na sinort circuit po natin. So ngayon tanggalin po natin sa pagkabuhol. Baka sabihin edited na naman po, no? So tanggalin po natin sa pagkabuhol. Tapos ibalik po natin sa connection. Ayan. Ayan. As you can see, hindi na po gumagana yung ating electric fan kasi nagkaroon tayo ng short circuit. So nag-diffuse po yan dito, no? Ayan. So nandito yung ating mga safety parameters. Yung mga maliliit na bilog na po yan. Yan po yung ating branch ng ating uh, output, no? So may main po tayo, tapos meron tayong branch. So ngayon naman, isa lightning connection naman po tayo. Ayan. So itaas po natin lang ng konti. Ayan. Tapos buksan po natin lahat ng mga ilaw po natin, no? Ayan, pakita po natin. Ayan, so buksan po natin lahat. Nak, buksan mo ilaw dyan, nak. Lahat, buksan mo ng ilaw.
Ayan. Ayan. So, bukas po lahat ng mga ilaw po natin. Yung ilaw po natin is twelve volts. Tapos, uh, yung saksakan naman po ng ating electric fan, ililipat po natin, no? So, sa uma, sa gabi is lightning connection po namin. Sa araw is ginagamit po namin to sa electric fan kasi sayang naman po yung na-harvest. Ayan. So, ililipat ko po siya ng saksakan, no? Ayan. Ayan. So, nasa light connection na po siya, no? Ayan. So, aandar na po yan. Ayan. So, ngayon, ilipat ulit natin kanina sa nag-short circuit. Tignan po natin. Ayaw pong umandar kasi nag-defuse nga po yung fuse. So, ngayon naman is yung ating lightning connection, no? So, buksan po natin yung ilaw na to. Ayan, bukas po yung ilaw na yan. Tapos, ayan. So, sana makita, no? Lapit po natin yung electric fan po natin. Ayan. So, sana makita rin po yung pag-short circuit ko ng wire. Ayan, o. Ayan. Nakatakip po sa screen, no? Ayan. So, bukas po yung ilaw na yan. Ayan. Ayan. Pero, hindi makita. So, ayusin lang po muna natin. So, actual demo na po to, mga Sunny Solar T V, para sa mga nagtatanong po dyan kung gaano nga po ba kasi yung ginawa po natin na solar setup. So, on po natin yung ating electric fan. Ayun. Ay, gumanda kasi kanina nga nilipat natin. So, lagay po natin sa ating lightning connection. Ayan. Ayan. Nakikita nyo naman po, no? Kitang-kita naman po umandar po yung ating electric fan. Tapos, i-short circuit po natin, no? Ayan. Pagdikitin po natin uli yung dalawang uh, wire, no? Yung positive and negative. Tapos, tingnan po natin anong mangyayari. Ayan. As you can see, nag-off po yung ating ilaw, namatay po yung ating electric fan. So, ganyan po ka-safety yung ginawa po natin na solar setup, do, yung ating off-grid, no, para iwas sunog po. So, always safety first po dapat. Uh, maging responsab uh, maging uh, responsableng solarista po tayo, no. So, ako po is nagde-develop lang po ng solar off-grid. Ayan, no. So, isa lang rin po akong D I Y. Ayan, so minsan kasi talaga yung mga to, real talk to, no? Yung mga D I Yers is tinatapakan kasi sinasabi nga na, na wala tayong alam. So ako is gumagawa lang ako ng video para mapakita ko po sa inyo na safety po yung solar, no? Basta uh, kailangan i-consider po natin yung mga safety parameters po. So ito po yung aking solar setup na off-grid na maraming abubot. Ayan, so dahil yung ating uh, solar off-grid is may battery, kaya dapat always safety first, no? Magkabit po tayo ng uh, circuit breaker, no? Sa sa Output, no? At yung sa ating output, meron din siyang, sinigurado ko, meron din siyang uh, fuse. Tapos sa main, main po to, no? Tapos yun is branch, no? Yung ating system ng ating solar off-grid, hindi po ako nagkakabit ng load po dito. So tingnan niyo po dyan, wala ka pong makikitang wire na bumaba dito sa ating uh, loading ng ating S C C, no? Ayan. So wala po yan. So lahat po yan is ginawan po natin ng uh, loading system that merong uh, safety parameters na circuit breaker fuse para safe po yung ating tahanan, maiwasan po natin yung pagkasunog ng ating solar uh, setup kasi sabi nga nila, baling manakawan ka lang, huwag ka lang masunugan.